Panginoon, sa panahon ngayon na madami sa aming mga kababayan ang tumatangis, nahihirapan, unti-unting nanghihina sapagkat napuno na ang puso ng hinagpis. Di na batid kung ano ba ang gagawin sa sitwasyong walang may nais. Nabalot na ng takot, pangamba, hanggang kailan pa kaya kakayaning magtiis. Hindi namin inaasahan na sa kabila ng pandemya, may bagyo pa na sasalanta. Ang lupit mo naman, Quinta, maging si Rolly at Ulysses di nagpakita ng awa. Sa isang iglap, lahat ng iyong madaanan mababakas sa mga patak ng luha. Mistulang tinangay na rin ng hangin at nilunod ng baha ang natitirang pag-asa. Kailan kaya huling sisikat ang araw, masyado nang mahaba ang gabi. Sana panaginip lamang ang mga naganap, hiling ko na magising ng muli. Ang hirap, pasakit, pagdurusa ay mga alaala na batid kong mananatili. Subalit sa tulong ng ating Panginoon, ang sugat ay maghihilom, sakit man mapapawi. Hindi man madali sa umpisa, subalit ang pagbangon ay ating tatahakin. Unti-unti, kasama ng ating kapwa na may pusong ginintuan at matulungin. Gagabayan tayo ng ating Panginoon, sabay-sabay na manalangin. Di mailap ang pag-asa sa bayan ng Maykapal, ang sakit ay kanyang papawiin. Mapagkumbaba naming dinadalangin ang anumang pasakit na nararanasan ngayon. Di man namin maintindihan ang dahilan, sa pag-ibig mo, Panginoon, kami ay tutugon. Bagyo man o pandemya, magpapatuloy pa rin na harapin ang anumang hamon. Pagkat batid namin, andyan ka, Panginoon, gaano man kasama ang panahon. Patuloy tayong magtiwala sa ating Panginoon, hindi niya tayo kakalimutan. Ipaubaya mo sa Kanya ang sakit na iyong nararamdaman, di ka pababayaan. Huwag mong isipin na nag-iisa ka na lamang, kasama mo siya sa anumang laban. Ang pag-ibig niya ay tapat, anumang pagsubok ay kaya nating lampasan.
Maraming salamat, Panginoon, sa iyong binigay na pagkakataon upang magpatuloy. Mga puso naming naguguluhan, iyong hipuin at alisin ang mga pananaghoy. Taos pusong mananalig, tatahakin ang landas na iyong tinutukoy. Aalisin ang takot. Kasama mo, mahal naming Panginoon, babangon ang Pinoy.